Na guys, yung sahog ng ating menudo. Meron tayong bawang, sibuyas, bell pepper, carrots, hotdog, tapos yung patatas. Guys, ito ko muna yung patatas. Prito ko lang siya ng kaunti. Bawang. Sibuyas. Sabay ko na, guys. Lagay ko na, guys, yung pork. Liit naman ang kutsara ko, eh. Paminta powder, lagyan natin. Maraming paminta, mas masarap. Magic Sarap, baka naman, charis. Ating asin. I-brown pa natin ng kaunti. Luto naman na yung pork. Nag-add ako, guys, ng siling green para medyo maanghang. Lagay na natin yung atay. Ito na yung mga gulay, hotdog. Sabay-sabay na yan. Lagyan natin yung sabaw. Green peas. Check na natin, guys. Lagay ko na yung tomato sauce.
Grabe guys, yung amoy pa lang. Natatakam na ako. Lagyan natin konting sugar. Ito na yung cheese. More cheese para masarap. Kaunti yung aking tomato sauce guys. Hindi siya nagkulay. Kaunti lang naman kasi ito guys.